Good morning. Tayo magsisigang ng liempo. Hugasan ko na to. Sigang tayo ng liempo, guys. Ito ang pinakamasarap. Oh, lagay natin ito dito. Malambot kasi ito eh. Sarap ito nga pagka ano, kaysa doon sa laman, yung ano. Masyado mataba yung ano nun, ano, yung mga ano, sa katawan. Lagay natin sibuyas, oh. Lalagay ko ito sa pressure cooker para sandali lang lumambot. 12 minutes, maganda na siya. Lambot na. Tayo ha. Yan. 12 minutes lang yan. Dali. Kinuha yung aking ano. Balikan ko kayo, kinuha yung aking ano ng mga bata rito. Yung aking adapter.